Hello po. Sa tabing dagat naman kami ngayon maglilinis, mga kapatid. Dati kasi doon kami sa ibang sa ibang barangay, ngayon. Dito kami ngayon sa tabing dagat. Patutungo na po kami. Tara, sama po kayo.
Ayan po guys, malapit na po kami sa tabing dagat at yung tagiliran po niya na nakikita ninyong bubong, yan po ay ang aming basketball court dito po sa aming barangay. At kung minsan dito din po kami nagdadaos ng aming mga aktibidad dito sa aming lokal, tulad ng mga laro at pamamahayag, minsan dito po kami nagdaraos kasi maluwag po ang venue na yan.
Morning po.
Ayan po guys, nasa tabing dagat na kami. Diyan po kami maglilinis. Yung lugar na yan ay dito na po mismo sa aming barangay. Ayan po, pero nasa tabing dagat po kami. Ayan, nag-ipon-ipon po muna kami para po makapagpa-picture. Bilang souvenir na rin po sa araw na yan, nakapaglinis po kami. Ayan po, nag-umpisa na kaming naglinis at mabuti naman at malayo ang tubig at hindi po kami nababasa kung aalon po ang dagat. Ayan po, medyo malinis yung sa bungad pero dyan na po sa bandang tubig na po ay nandyan na po yung mga basura, nakabaon na po yung iba. Yan po ay naiwan nung lumayo na po yung dagat, nakabaon-baon. Ayan po guys, may mga kasama pa kaming mga P N K na naglinis sa araw na yan. O di ba, napakasipag ng mga P N K dito sa amin. Sumama sila sa aming paglilinis. At yan din po ang mga kadiwa namin na kasama rin po namin naglinis sa araw na yan. At nandyan din ang aming kapitan, sumuporta sa amin at nagbigay po siya ng mga sako para nga magamit po namin na paglagyan ng mga basura na nakukuha namin galing sa tabing dagat. O di ba guys, napakadumi ng tabing dagat namin dito. Kasi nga naano dyan galing sa dagat na dumi. Pero nilinis po namin yan, yung mga nakabaon ay inilagay po namin sa mga sako. At itinabi na po namin para hindi na po babalik uli sa tubig. Napakasaya at napakasarap sa pakiramdam po guys ang ganitong ginagawa po namin. Kasi bukod sa nakapagbanding na kami ng kapatiran, ay nakatulong pa po kami sa kalinisan ng aming kalikasan. At nakapagtuturo pa kami sa aming mga kabataan kung paano ipagmalasakit ang ating kapaligiran, maglinis kahit saan. Kaya sa susunod na pagkakataon mga kaibigan at mga kapatid, kung may ganitong gawain sa inyong mga lugar, huwag po kayo mag-atubiling sumama at makipagkaisa.
Dahil nakakatulong po tayo sa ating kalikasan. Sumaya ka na, nakatugon pa tayo sa kaisahan, at nakatulong pa tayo sa ating kalikasan, sa ating ginawang mga paglilinis.